Okay mga kamaster, bale ito yung pinaka full video natin sa barkada ko to actually. So buong side panel ang ginawa natin dito kasi may mga part ditong nagbabbles tulad nito sa fender. And then may mga nasasabitan siya ng mga tricycle. So yun, may mga tama rin niya sa mga bandang likod at saka dito sa side na to. Bale sa passenger side, hindi ko na binuga ng kulay yan. So binilend ko na lang yung ano dyan, yung kulay natin dyan. Kagandahan lang, uh, blendable yung kulay niya. So yan, kuhang-kuha natin yung kulay niya, yung original color niya. Then yun, uh, kinlear coat natin buong side panel niya. Then dito, dito may nabu- nabulok kasi dito at saka may tama rin. So yun, ginawa na rin natin yun. Ni-repair din natin yan. Then itong bandang taas, yan, uh, original color yan. Hindi ko na binugahan yan, yung bandang sticker na yan. So mga kamaster, kung gusto nyo mapanood yung full videos nito, so makikita nyo dito sa bandang baba yung link para mapanood yung buong videos na to. Okay? So dito na nga, naglatero na tayo. Ayan, hinampas-hampas na natin yung na, nasagi ng tricycle dito eh, sa part na yan. Dito habang nilate-latero natin siya, um, may part na to kasi parang ano na, kinain na ng kalawang. So yan, yan, makikita nyo, kinalawang na talaga yung part na yan. Nagbutas-butas na siya actually. Then dito sa fender, ayan, yung mga nagbubbles na kulay dyan, dinamay ko na lang din yan. Actually, ang pinapagawa lang sa akin ng barkada ko is yung mga sa bandang likod lang, yung may tama lang ng tricycle at saka may mga gasgas. Then itong sa fender, ako na lang nag-decide to, gawin ko na lang kasi total galing naman sa akin tong dating unit na to. Siguro si yung dating may-ari, yung pinapinturahan niya, yun, nagbubbles yung paint dito sa bandang fender. So yan, na-repair na rin natin to. Actually, itong sasakyan na to, uh, binenta ko sa barkada ko. Siyempre, parang pinaka-bonus ko na lang sa kanya to. Kaya dinamay ko na. Total, uh, para at least makinis na makinis yung buong side niya. So dito, nagmamasilya na tayo. Dito, maingat na maingat tayo magmasilya kasi hanggang dito lang tayo magmamasilya, hanggang doon sa taas, dyan sa may bandang sticker na yan. Dyan lang tayo magi-spray. Hindi natin bubuuin yung buong fender kasi para ano, uh, hindi mag-iba yung shade niya. So mag-iiwan pa rin tayo mga dalawang dangkal or one and a half na dangkal doon sa pinakadulo para at least uh, magbe-blend yung kulay niya. Hindi kasi computerized yung paint center na binilang ko ng kulay. So yan, hindi natin bubuuin yung buong fender para iwas na rin yung off shading niya. Then proceed na tayo sa ano, sa primer. Then dito nagpa-primer na tayo sa fender. Then dito mga three times natin pinatungan ng primer to. Ang interval niya mga ten minutes bawat patong sa primer.
Then dito naman tayo sa kabilang side na pinto. Ayan, spot-spot lang din tayo ng primer. Then dito rin, uh, nag-spot rin tayo ng primer. Tsaka dito sa may part dito na may mga sagi na mga tricycle. So ayan ang ginawa natin. Uh, spot-spot lang muna tayo ng primer. Then after na siyang ano, patungan ng primer, pinatuyo ko muna siya sa loob ng apat na oras kasi nag-uulan ng time na yan. So yan, inabot na nga ako ng gabi. Diyan mapapansin nyo, uh, diyan lang ako nag-spray ng, ano, ng base color. So spot-spot lang muna ako doon sa mga pinrimeran ko. Bali, ginawa ko dyan mga tatlong patong sa mga inispatan ko na primer. So interval ko din dyan bawat patong ng, ano, ng spot ng kulay, mga ten minutes bawat patong. Then ito, sumisenyas-senyas pa tayo. Ito yung pangalawang patong na. Then dito sa kabilang side naman. Then dito, uh, ito na yung pinaka pangalawa. Then after natin magpatuyo ng around ten minutes din, ito na yung pinakahuling patong natin sa fender niya. Yung sa side mirror, hindi ko na napakita kasi nandun sa kabilang side. So yan na. Mapapansin nyo, yung hangganan ng pintura natin, may isang dangkal at kalahati tayong tinitira. Para sa ano yun, pagbe-blend natin, hindi natin pwede siyang buuin dahil baka mag-off shade siya. Then dito sa bandang likod, uh, yan, uh, binuo ko na rito yung kulay hanggang doon sa kabilang pinto. So mapapansin nyo, uh, after kong hapyawan yung panloob, then bali mga dalawang patong pang gagawin ko doon sa bandang likod. Then dito sa fender, ito na yung pinakahuli kong patong. Bali ginawa ko pala rito mga apat na patong pa lang ginawa ko dyan. Then ito na pinaka-final nating blending sa kulay. Then mapapansin nyo yung dyaryo, kung saan lang yung hangganan ng dyaryo, hanggang doon lang tayo magkukulay. Bali nagdalawang patong pa ako dyan hanggang doon sa end up ng dyaryo. Then interval ko dyan mga ten minutes. Yan, binoblower-blower ko na para at least mabilis siyang matuyo. Kasi nung time na to, medyo maambon-ambon siya, then huminto-hinto naman. Then ito na, kinabukasan, nag-clear coat na tayo ng buo. Yan, at tinakpan na natin yung mga salamin na. Yan yung pinaka ano na para at least hindi na siya maanggihan. Bago tayo nag, uh, clear coat yan, nilinis ko muna yung mga salamin, yung mga naanggi kagabi. Then bago natin siya tayo mag-clear coat, tinakpan ulit natin yung mga salamin niya ng buo na. Then dito, uh, tatlong beses din tayo nag-clear coat. So interval natin ng clear coat, uh, uh, fifteen minutes bawat patong. Yan, mapapansin nyo, ayan, buong side panel na ginawa natin clear coat para talagang magmumukhang binuo yung kulay niya.
Then dito tuwang-tuwa yung barkada ko kasi in-expect niya lang talaga is tatlong panel lang gagawin ko. Eh syempre, sa akin nanggaling din yung sasakyan, so gusto ko naman kahit paano yung, kahit yung buong side panel is kuminis talaga. Yung isang pinto dyan, bale wala namang ginalaw dyan na kulay eh. So buong clear coat lang ang ginawa natin dyan. Then ito na, ito na yung pinaka-finished product natin. So mapapansin nyo, hindi naman binuo-buo lahat ang kulay nito. Ito yung side mirror. So hindi ko na napakita yan kung paano ko ginawa. May crack kasi yun eh, pero okay na yun, na-repair ko na. Then ito na, ito na yung pinaka ano natin. So mapapansin nyo yung sticker dyan, dyan lang tayo nagbuga hanggang dulo. Then yung kabilang pinto, wala, wala hindi tayo nag-spray doon ng kulay. At saka doon sa fender, nagtira tayo ng mga isang kalahating dangkal. Then dyan sa sticker na yan, yung sa pinakataas, yung buong sticker na yan, uh, hindi tayo nag-spray dyan. Yan yung pinaka ano na, dinamay na natin sa clear coat siya. Para at least magmumukha siyang binuo talaga yung buong side panel niya. Okay mga kamaster, hanggang dito na lang video natin. Sana nag-enjoy kayo. At saka, kukunti lang saw natin ha. Okay? Alright!